Ang Agila at ang Maya. Isang agila ang kasalukuyang lumipad sa kalawakan. Buong yabang niyang iniladlad at ibinuka ang kanyang malalapad na pakpak. Habang patuloy siya sa kanyang paglipad, ay nakasalubong niya ang isang maliit na ibong maya at hinamon niya ito. "Hoy Maya, baka gusto mong subukang kung sino sa ating dalawa ang mabilis lumipad." Buong kayabangan ni Agila. Kaya naipasya niyang tanggapin ang hamon nito para maturuan niya ng leksyon. Natuwa ang Agila. Hindi niya akalain na tatanggapin nito ang hamon niya. "Aba, nasa iyo yun, nasa iyo yan kung kailan mo gusto." Buong kayabangang sagot ni Agila. Napatingin ang Maya sa kalawakan. Nakita niyang nagdidilim ang kalangitan. Natitiyak niyang ang kasunod nito niyon ay malakas na pag-ulan. "Sige Agila, gusto kong umpisahan na natin ang karera ngayon na. Pero para lalong maging masaya ang paligsahan natin ay kailangang bawat isa sa atin ay magdadala ng kahit anong bagay. Halimbawa, ang dadalhin ko ay asukal, ikaw naman ay bulak." Tumawa ang agila sa narinig na sinabi ni Maya. Tuwang-tuwa talaga siya. Bakit nga naman hindi eh, mas hamak na magaan ang bulak na dadalhin niya kumpara sa mabigat na asukal na dadalhin naman nito. "O ano Agila, payag ka ba?" Untag ni Maya. "Aba, oo, payag na payag ako." "Sige, doon tayo mag-uumpisa sa ilog na iyon at doon tayo hihinto sa tuktok ng mataas na bundok na iyon," wika ni Maya. Gusto nang matawa ni Agila sa katuwaan dahil tiyak na ang panalo niya, subalit hindi siya nagpahalata. At sisimulan nga nila ang paligsahan. Habang nasa kalagitnaan na sila ng kalawakan, ay siya namang pagbuhos ng malakas na ulan. Nabasa ang bulak na dala-dala ni Agila, kaya bumigat ito ng husto. Nahirapan si Agila, kaya bumagal ang lipad niya.
Samantalang, ang mabigat na asukal na dala-dala naman ni Maya ay nabasa din ng ulan kaya natunaw ito. Napabilis ang lipad ni Maya. Dahilan sa pangyayari, unang nakarating si Maya sa tuktok ng mataas na bundok at tinalo niya ang mayabang na agila. Ano kaya ang aral sa ating kwento? Kung nasusubaybayan nyo ang ating kwento, i-comment nyo na ang naging aral sa ating kwento. Hanggang sa muli, paalam!